Makabuo ng isang turo. Ito isasuggest ko sa kanila. So, chop chop. Mateo twenty-seven five. Inihagis ni Judas sa loob ng templo ang tatlumpung pirasong pilak at pagkaalis doon, siya'y nagbigti. Isunod natin si Lucas ten thirty-seven. Kung gayon, humayo ka, ganon din ang gawin mo. Okay ba yan? Oh, ano, nasa ano yan? Ayan, na, nasa Biblia. Ano sabi sa Mateo twenty-seven five? Pagkaalis doon, na siya'y nagbigti. Ano naman sinabi sa Lucas ten thirty-seven? Pag pinagdugtong natin, kung gayon, humayo ka, ganon din ang gawin mo. Oh, magbibigti kayo. Eh, ganyan po ang pamamaraan ng mga Iglesia ni Cristo. Chop, chop. Hindi nila kinukuha yung context. Ano? Panghuli, ito, nanonood ba kayo? Ah, sa YouTube, YouTube. Maganda rin si YouTube. Isa pang magiging iglesia yan. Baka twenty fifty, may iglesia ni YouTube. Panoorin niyo yung Ang Pagbubunyag na Iglesia ni Cristo. Isa pang di ko na nagustuhan doon, kung nandito pa yung mga ministro, sabihin niyo sa Net twenty-five. Diniinan nila na merong pari na sumapi sa Iglesia ni Cristo, si Father Christopher Yu. Tandang-tanda ako pa. Yu ba? Tama ba? Ah, tama, no? Father Christopher Yu. Tatlumpung minutong national telecast, televised. Paulit-ulit sinasabi ng mga ministro na paring Katoliko, paring Katoliko, paring Katoliko. Eh ako naman, eh, alam niya, ako po mapanuri talaga ako. Bede sinuri ko, Father Christopher Yu. Alam niyo po ba, hindi po siya paring Katoliko. Siya po ay miyembro ng Apostolic Catholic Church. Hindi po, wala pong kaugnayan ng Apostolic Catholic Church sa Roman Catholic Church. Pero ang mahirap, yung kung nandito pa yung mga ministro, mahirap sa mga ministro nyo na nasa Net twenty-five, diniinan ng tatlumpung minuto paulit-ulit na paring Katoliko ito, lumipat sa Iglesia ni Cristo. Hindi ko po alam kung tinanggal na nila doon yon, pero kahit tanggalin nila, na-download ko na. Na-download ko na, di ba kapatid na Renz? Na-download ko na. Pangalawa, isa pang di ko nagustuhan. Sabi nila, yung pa rin, Net twenty-five, mga ministro na Iglesia ni Cristo. Tayo daw, ito lang ang basihan ng turo ng Iglesia Katolika Apostolika Romana, ang Catechism of the Catholic Church. O yung mga iglesia na dito, ito po ang itsura ng Catechism of the Catholic Church na palaging binabanggit ng ministro nyo. Ito po itsura niyan. Sabi po ng mga ministro Iglesia ni Cristo, ito lang daw ang basihan natin sa pagtuturo, hindi daw ang Biblia. Eh kung di ba naman kayo ano eh, ayokong magkwan dahil ano, Mahirap. Baka malipat ako na assignment. Sabi po nila, ito lang daw ang ating basihan, Catholic, Cat, ano, Catechism of the Catholic Church. Hindi, wala daw tayong Biblia. Mga kapatid na Iglesia ni Cristo, kung talagang mapanuri kayo, bumili kayo nito. Buklatin nyo at makikita nyo lahat ng turo ng Simbahang Katolika. Nakapaloob din lahat ng talata sa Biblia na basihan at pundasyon na itinuturo ng Simbahang Katolika. Huwag po kayong lunok lang ng lunok sa sinasabi ng mga ministro nyo. Hanapin nyo yung aklat. Bakit ko nasabi lunok lang kayo ng lunok? Noong isang araw, may nag-post si Israel Ocampo. Taga Kalabasa yata. Ah, Kalabasa ba? Ah, hindi matanda. Ipinost. Sinabi ba naman sa akin, eto eka sinasabi ng mga amo mo. Sabi sa akin, mga amo ko. Eh, sino ba yung amo ko? De siyempre, yung mga obispo, yun ang aking boss. De, tiningnan ko yung pinost niya. May nakalagay doon, Bishop Stephen Neal. Sabi ko, then nag-post. Palagay ko kako hindi ito obispong Katoliko. Pero madiin na madiin si Israel. Sinasabi niya, obispong ano yan, Katoliko. Abay de, pumunta na naman ako sa iglesia ni Google. Alam niyo kung bakit ko sinabi ang mga miyembro ng Iglesia ni Cristo lunok ng lunok? Bakit ka magpo-post sa Facebook nang hindi mo sinusuri yung pinopost mo? Alam niyo po si Bishop Stephen Neal, kung sino? Siya po ay hindi Katoliko, siya ay Anglican. Ang mga Anglikano walang koneksyon sa Katoliko, pero madiin na madiin. Ano? Kaya mga kapatid, kung tayo mapanuri, makikita natin ang panlilinlang na ginagawa ng mga Iglesia ni Cristo sa pamamagitan ng paggamit ng Biblia at pagchachap-chap. Sinabi ni Manalo, Felix Manalo, ang Biblia daw self-sufficient. Eh ba't mo ini-interpret? Ang hirap, si Felix Manalo, si Eraño Manalo, si Eduardo Manalo, pwedeng magpaliwanag sa Biblia. Pero kami, hindi pwede. Bakit? Kasi daw, yung lolo nila sugo. Ayun, pinakita ko sa inyo, sino ba sugo? Sino ba nagsabing sugo siya? Yung Biblia. Sabi ng mga Iglesia ni Cristo, binasa Biblia, yung Biblia eka, sinasabi, sugo siya. Lokohin mo, lelang mong panot. Hindi Biblia nagsabi, kayo ang nagsabi. Kasi kung tunay niyong susuriin ng Biblia, hindi gano'n ang sinasabi ng Biblia. Ang sinasabi ng Biblia, yung isang anghel, si Kristo, hindi si Felix Manalo. Amen? Lahat po ng gustong magtanong, bibigyan ko po kayo ng isang araw sa pagtatanong. Hanggang bukas, pwede po kayo magtanong. Basta lang po huwag aabot na alas siyete na umaga dahil ako po may misa na alas siyete na umaga bukas. So kung pwede pong tapusin na natin alas sais ng umaga, kinabukasan. Pero pwede na pong magtanong. Mag-umpisang magtanong ngayon.
Bibigyan ko po kayo ng sampung minuto para mag-isip-isip ng inyong tanong at ako po ay uwi muna sa ano sa San Vicente. Babalikan ko po kayo. Huwag po kayo alis. Babalik po ako kasi mukhang nag-iisip pa po kayo eh. Sige po. Pwede po tayo maglinaw. No, ako po ay inanyayahan ng Iglesia ni Cristo. Meron pong mga youth ng Iglesia ni Cristo na pumunta sa kumbento. Inaanyayahan po ako sa kanilang pamamahayag. Sabi ko po, pupunta ako, pero magtatanong ako. Sa pamamahayag po yata nila, di pwede magtanong eh. No? Pwede ka lang umattend, pero hindi ka pwede magtanong. So hindi daw po pwede magtanong. Kaya hindi po ako nagpunta. Sayang po, sana napicturean nila ako. At sinabing, ayan, may paring umattend ng pamamahayag. Ganito nga po dapat ako pupunta eh. Isasama ko po sana si Jesus. Ito po, yung... Uh, isasama ko po sana si Jesus, yung uh, Diyos-Diyosan na sinasamba natin. Ito, Diyos-Diyosan sa kanila to eh. Meron po bang tanong? Huwag po kayo mahiya. Kung meron pong ibang sekta dito, huwag po kayo mahiya. Hindi po ako naninigaw. Hindi rin po ako nagmumura, katulad ni ano. Napanood niyo po ba yon? Katulad ni Juan. At di po ako magbabalistik. Magtanong po kayo para sa paglilinaw. Para po tayo sa katotohanan. Bibilang po ako ng hanggang one thousand. Pag wala pong magtatanong, uwi na po tayo. one, two, three. So kung kayo po ay may tanong patungkol kay Felix Manalo, huwag po kayong pupunta sa iglesia ni Google. Wala po silang ina-upload doon eh. Makikita nyo lang po doon kung paano siya sinugo ng Diyos. Nagkulong ng tatlong araw sa loob ng kwarto, hindi yata kumain. Tapos pagkatapos ng tatlong araw, yun, siya na ang sugo. Meron pong mga ministro, ayun.
Father, gusto ko lang pong malinawan. Ano po ba yung kaso ng rape ni Felix Manalo? At bakit po siya ang kinasuhan ng rape? Hindi siya nakulong? Pakipaliwanag po.
Actually po, sandali lang po ah. Sandali lang po. Iglesia ni Google. Ah. Ha? Hindi, kilala ko yung nagtanong. Kapanalig yan eh. Ito po, ang nagkaso po ng rape kay Felix Manalo ay si Rosita Trillanes. Pero alam niyo po, ano yung kaso na yon? Uh, eh, Iglesia ni Google, Rosita Trillanes, uh, Felix Manalo, rape, ganon. I-type nyo mamaya, no? Hindi ko na, ano. Ang nag- nagkaso po niyan, si Rosita Trillanes ay kanyang uh, miyembro. At sabi po, ni-rape siya, nakarating po sa husgado, at sinabi po ng huwes na si Felix Manalo ang pinaka may mababang moralidad sa bansa nung panahon na yun. Pinakamababa ang moralidad ni Felix Manalo nung panahon na yon. Bakit di siya nakulong? Bakit di siya nakulong? Ah... <laughs> Showbiz na yan. Hindi po, totoo po yun. Hindi siya nakulong. Pero sinabihan siya ng, ng judge, pinakamababang moral, immoral, si Felix Manalo. Ngayon po, yung tanong na bakit di siya nakulong, yung pong mga anak nyo, may, YouTube, may Google, tingnan nyo lang po sa Google kung ba't di siya nakulong. <laughs> At makikita nyo dahilan. Dahil masyado silang malakas at may sindikato na sila noon nung panahon pa lang na yon. Hmm. Kaya nakalagay doon, meron siyang article, Felix Manalo, an angel or a sex maniac? Ngayon sasabihin niya, eh Father, di ba may mga pari din ganyan? May mga obispo din ganyan? Oo naman. Pero hindi namin tinatago. Di ba? Hindi namin tinatago. At tanong doon, kahit hayagan, nabuwag ba ang Iglesia Katolika? Hindi, di ba? Bakit? Kasi ang Iglesia Katolika, hindi lang pinamumunuan ng mga papa, kardinal, obispo at pari. Ang Iglesia Katolika ay pinamumunuan ni Kristo mismo. Kaya kahit ano gawin naming pagsira sa simbahang Katolika, hindi namin masisira. Bakit? Kay Kristo yan eh.
Hindi naman sa amin yan. Ng Iglesia ni Cristo, ano nangyari? Nagka-issue sa pera. Ano nangyari? Protektahan ng protektahan. Bakit? Kasi ang isang sekta na itinayo ng isang tao, siguradong guguho. Pero ang simbahang Katolika na itinayo ni Kristo, kahit gaano kasama ang mga pari, obispo, papa, hindi guguho, sapagkat ito ay pinapatnubayan ng banal na Espiritu. Amen! May tanong pa po ba? Yung po mga kapatid nating ministro, nasa, sabi po may nagpunta daw. Ha? Ah, umuwi na. Eh, pwede namang magtanong eh. Ba't umuwi? Meron po bang, uh, may mga born again yata na pumunta daw? Baka po gusto nyong malinawan. Pero wag po kayo magtatanong tungkol sa born again kasi yung salitang born again, isa pong tema pa yon. Pag sinagot ko po yun ngayon, eh, hanggang bukas na po tayo. Dito po muna tayo sa tema na to. Meron pa po ba? Ay, ay, ano, doon po. Ay, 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 Mike, please. Ay, ano yan? Uh, wireless, wireless. Magpakilala lang po.
Ako po si uh, Eduardo Muligan, tiga Concepcion.
At
At uh, ito po ay uh, maaaring hindi natin nabanggit doon sa pinakita natin sa screen, pero gusto ko lang po ito yung malinawan. Sangayon po sa pag-aaral, doon sa uh,